Guys, low tide. Yan. Guys, oh. Yung kinukuha namin clam guys. Kahit mo nga pa. Huwag na. Bahay namin guys. Pa. Yan, yung uri ng clam na yan guys. Yung uri ng clam na nahanap namin. Ano ba? Laki guys oh. Dito lang banda. Ito pa oh. Ayun siya guys oh, yung ayan, yung parang nakaumbok guys niya. Ayan guys. Nasa guys. Ito guys oh. Ito yung uri ng clam na hinahanap namin guys ngayon. Yan. Ito, sarap nito guys. So kung ano na yung makuha namin ngayon guys, yun lang. Sige. Guys, oh, tawag guys. Yung ganyan klase guys. Anyway, sa buhangin lang. Uri din ng clam guys. Galing.
Ito yun guys. Oh. Uri ng clam guys. Okay na okay. Meron pala dito niyan. Dito lang guys sa buhangin. Laki oh. Sayang. Tsura niya guys oh. Ganda ng kulay guys oh. Paano mo nalaman na meron ganyan dyan pa?
Na.
Okay guys oh. Ito guys, good size na to nila guys. Hindi na to masyado kasing lumalaki talaga ng ano.
Dami oh.
Diyan mo lang pa. Maliliit. Sayang yan, gaganda ito. Oh. Guys oh. Guys, dami rin guys oh. Uri ng clam guys. Guys oh. May ilalim lang yan sila guys, ng parang buhangin yan guys. So guys oh. Ang lang guys ang nakabaon. Ito laki oh. Ano yun? Lalaki. Guys, dami na rin guys oh, naipon oh. Ganun-ganun lang kami dito. Goods na yun guys, pang ulam guys.
Kakakabda.
So ayun guys. Sapat na muna pang ulam to guys. Huwag nating abusuhin yung mga natitira pang ano. Yung tatlo lang naman kami dito. Yung sapat lang na pang ulam. Para may bukas pa eh. Yun, yung mga sapat lang na pang ulam. Yun lang muna. Hindi na namin dinadamihan kasi, 'di ba? Paramihin muna natin. So yun guys. Inuulam na yun guys. Hindi ko nga lang alam guys yung ano to, specific name ng clam na yan. Pero uri siya ng clam.
Unaw.
Yan, si Sunny Papa.
Dito dito.
Bitong, kung ano-ano pa. Hindi ko alam kung ano talaga totoong tawag yan dyan. Yan guys oh. Ayan, goods na goods na iulam yan. Yun oh. Ayan. Uri ng ano yan guys, clam. Uri ng clam tong mga to.
Guys, gisa lang to guys. Gisa lang. Ayan siya guys. Ayan guys, oh. URI NG CLAM guys. Ayan guys, dami oh. Gigisahin ko lang yan guys. Lagain ko muna. Pagkatapos lagain, syempre. Tanggalin yung laman. So ayun guys, tatanggalin na lang natin siya sa shell, yung laman. Pagkatanggal ng laman sa shell, syempre, gisahin na lang natin. Gisahin na lang para mas malasa at mas masarap. Ayan. So ito na guys, gigisahin ko na siya. Gisa lang. Yan. Yun yung laman ng clam na nakuha ko. Gisa-gisa lang. Breakfast, okay na to guys. Goods na to for breakfast. So ayun na nga guys, gigisahin na natin. Siyempre, gisahin lang natin. Kasi yan. Lang. Lagyan na natin yung laman ng clam guys na nakuha. So, lagyan din natin ng konting magic sarap guys. So, ayun guys. Yan lang, luto na guys. Ginisang clam lang guys, okay na. Sapat na. So, ayun kasi puro isda eh. So, naisip ko na kumuha ng clam sa umaga, pasama ako kay Papa. So, may nakuha naman kami dyan lang sa may tapat. Ulam na, may pang breakfast na. So, keep on supporting my YouTube channel guys. And may God bless us always.